Hi.
Eto po, tayo kumakain.
Sarap na ulam namin.
Dito naman dito.
Fried chicken.
Tignan mo, manok.
Ito naman. Sarap. Mmm, legs yan, pare. Hindi. <laughs> Ano ba yan, Daya?
Mmm.
Wins lang yun sa akin.
Para
Legs, legs, legs.
<laughs>
Genevieve, kawawa eh.
Dito, dito, Barube. Ay, mama.
Si Lovely.
Mmm, sarap.
Mmm.
Sabi niya, tama ko. Wala pumapansin sa kanya.
Sarap. Hey, smile naman dyan, no?
Uy, dito ba?
Let's celebrate.
Kumera!
Oh!
Bakit mali?
Yan! Ay, ano yan? Mali. Video ba?
Mga tropa pits. Ano, enjoy ba sa pagkain?
Yeah.
Bitin kila Jomar sa water.
Bitan, bitan, bitan.
Gawa ko busog na kayo.
Hindi takaw yung mga kasama namin dito.
Pakita niyo mga subo niyo. Bigger, bigger.
Ah!
Oh! Ah!
Bigger, bigger.
Ako, di mo nakikita mo ako eh!
Bigger.
Dito, dito, dito.
Ako!
Hirap ng sitwasyon ko. Ang hirap ng sitwasyon ko. Ako ang cameraman habang kumakain.
Hello.
Pakita niyo yung mga subo niyo. Lakihan niyo.
Ay, here, here.
Lakihan niyo.
Um, sarap. Sarap. Sarap.
Kuya. Wala nang kuya. Wala nang kanin si kuya.
Diet siya.
Ay, ano naman yan? Wala mo na kayo nakapag
Subo ni Lovely. Subo ni Randy. Subo ni Manuel.
Sige lang.
Subo ni Elaine.
Dito pa. Kuko!
Mga iguro.
Subo ni Nedlick.
Dito. Ako pa.
Subo ni Tenoria. Ni Ma- Ivy. Maylene. Ako, di pa ako nakakasubo. Hawak ko yung camera tsaka yung plato ko. Oh, yan oh.
Umubo ka malaki dapat.
Nasusubo na si Berna ba? Tingnan mo ah. Mm. Mm. Mm, tutong yun. <laughs>
Sige pa!
Ang sarap, di ba? Crunchy. Mm. Tama na, tapos na trabaho ko.
Sarap ko na.
Post mo lang.